Nadagdagan ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho para sa buwan ng Setyembre. Ayon sa Philippine Statistics Authority, naitala sa four point five percent ang unemployment rate sa bansa o katumbas ng two point two six million, mas mataas sa datos na four point four percent noong Agosto. Nakatumbas naman ng two point two one milyong Pilipinong walang trabaho. Bagaman mas mataas ang unemployment rate noong Setyembre, mas mabagal naman ito sa five percent unemployment rate na datos sa kaparehong buwan noong twenty twenty-two. Paliwanag ni National Statistician Dennis Mapa, tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Setyembre dahil sa kawalan ng available na trabaho at gawa rin ng sama ng panahon. Samantala, bumaba naman ang employed person sa forty-seven point six seven million mula sa forty-eight point zero seven million noong Setyembre, nakatumbas ng employment rate na ninety-five point five percent na mababa sa ninety-five point six percent noong Agosto. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.